Kini nga bunga mga idol, mudako pa jud ni. Hello mga idol, kumusta? Maayong pagbalik sa atong YouTube channel. So sa atong video karon mga idol, akong i-share kaninyo, to ipakita ninyo kung unsaon pag-atiman sa grapes. So karon mga idol, nata sa grape farm. Kini nga grapes mga idol, ang pangalan ni Shine Muscat. So karon mga idol, akong ipakita ninyo kung unsaon pag-atiman sa grapes ng bunga permanente ang dako, dili maapektuhan, dili mapuyat ang pagkahinog. So karon mga idol, ang gibuhat namo karon, magsukson mi sa mga udlot. Sukson, pagtangtang sa mga udlot mga idol. So kani mga udlot mga idol, kung ang mga dahon mga idol laya ni siya mga idol, dili mo tangtangon tanan ang iyang uh, sali uh, udlot. So binlan nimo kung pangitan na laya ning usang nailayang dahon, binlan nimo usa ka buhi nga dahon para mo'y mo sustain sa iyang protein sa bunga mga idol, mo provide. So kana mga idol, kung daghan siya laya mga idol, kada dahon laya. Example mga idol, lima ka dahon nga laya, lima pud ka dahon nga bag-ong dahon imong ibilin para dili madaot pud ang bunga mga idol. Sama sa atong buhat sa atong kauban ron mga idol. Nagsukso ni siya mga idol, iyan ning gibinlan. Oo. Binlan niya usa, bisan pag green pa na siya nga dahon, pero makita man gud nato nga gulang na kayo ang dahon, mapadung na siya laya. So ang mga bunga kulang og kuan resistensya. So nay dahon nga mo puli niya mabag-o. So mga idol, so kani mga idol, dako-dako ni nga farm, ga sukson mi karon. So akong ipakita ninyo mga idol ang bunga, unsa iyang sitwasyon sa bunga mga idol. So mga idol, oh. So nakita ninyo na mga idol, kung kini mga idol, kini nga dahon mga dili pa ni siya laya, kini nga bunga mga idol mudako pa jud ni. Kana mga idol, oh. So kani karon mga idol, hapit na siya harveston. Gahulat na lang mga pila ka weeks para harvest. So ning amo karon mga idol, last na lang ni nga sukson o pangtangtang sa mga daa, paghawan sa mga udlot.
So ang pangalan ani mga idol ay Shine Muscat. Shine Muscat. Okay mga idol. So nakakuha namin dito mga uh, nakakasugod namin dito pinakauna jud. So hapit namin mahuman na namin diri sa pinakadaplin pod. So dako ni nga farm mga idol. Dugay-dugay po ning kinumbati ani. So akong ipakita ninyo mga idol, giunsa po nako pagtangtang. Ha? So ako ding gunting gamit kani. Pang pruning gini mga idol. Ayan siya mga idol ha. Kita ninyo. Kay kung ang dahon pa lang mga idol, dili pa ni siya laya, ato man taning tangtangon ni siya. Tibuok jud, walay bilin nga dahon. Kung dili pa ni laya ang dahon. Ang unang dahon niya, laya naman. So ato yung binlan og replacement gyud nato, ato i-replacean og laing bag-o nga dahon. So misal nga ning pamaagi ha mga idol, makatabang na jud ni sa mga bunga. So last week mga idol, among gitangtang tong mga bricks dire. Gatangtang mig mga bricks dire kay mga bato, kay basin karon nga bulan magbutang mig mga yuta, magtambak mig yuta aron fertilize, nga fertilizer nga yuta para maulian ning among grapes dire. Dry kayo ang yuta mga idol. So kulang og vitamins ning grapes. So, kung sakto pa ning vitamins mga idol, kini nga bunga uga ako gyud maayo. Dako pa ni siya ngayon bukad. Ayan siya.
So ako lang ipakita ninyo mga idol giunsa nako pagtrabaho. So yung atong video karon mga idol, pasensya na gyud mo nga atong electrical tutorial na stop kay naa nag namo trabaho gyud mga idol, pero daghan tag video nga editonon, wala pa lang na edit kay na busy. Ya, gi niabot ang tapol mga idol. So kanira sa mga idol para ditso-ditso na sa atong video upload para ma-update na to sa YouTube atong channel. So bisag ngani nga video mga idol, basog nakatabang ni sa inyo nga tutorial para in kaso magplan mo og tanom grapes na nami ideya.
Okay, so kana ra mga idol. So daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Ay mo kalimot og like, subscribe sa ating YouTube channel para ma-update mo sa atong video nga gi-upload mga idol. So daghang salamat sa inyong paglantaw mga idol.